Hello ka umami, ipil-ipil naman ang ating kakainin for today with iba't ibang klase ng papaya salad meron tayong not spicy para sa mga bata ito yung papaya salad na merong patis at papaya salad na may bagong of course, yung ating tira-tirang lechon na uh, nirehit ko lang po sa ating oven hindi ko alam kung kung crispy siya mukhang pwede at mang tomas and sticky rice pero hindi ako mag-rice dahil uh, for the diet tayo, marami tayong lechon And let's try it. So where did you get this uh, ipil ipil, Daddy? And I buy some <laughs> In front of 7-Eleven? Yes. Yeah. so ang mga Thai po ay kinukuha lang nila ang mga ipil ipil sa mga tabi tabi sa mga bakanting lote sa mga gilid gilid ng kasa dahil now is rainy season. Maraming ipil ipil na tumutubo kung saan saan at namumunga. At usually we eat the seed, no? Ah, uh, if the ipil ipil is magulang na, we eat the seed. But ah uh, they also, we also can eat the fruit na mura pa. Ayan, yung malambot pa. Ganyan, Oh. Ah, ito medyo uh, matigas na dati. Tanggalin lang natin yung gilid na ganyan. Mm. And let's try it with some tam. Napapalunok sure. ako. Ah, uh, let's try it, daddy. Eh. Ah, ano yot? Ah, yot. Ah, yot is talbos. Ito naman yung bunga. Let's try the some tam. Mm. I want to try the pala. Pala is the bagoong. Mm. Mm. Yeah. Mm. This sometimes is from in front of 7-Eleven. Yeah, mm. Yeah, it's good. In so, two. hindi pa namin naranasan ang ah, may ano pa, crab. Fermented or salted crab. Mm. Mm. Manghang. Hindi pa namin naranasan ang sumtam nila sa binilhan niya. Kaya, mm, masarap naman. Sep. Sep is masarap. Arroy is masarap din, pero kapag sinabi nilang step is super sarap. Yeah. <laughs> yeah. Mm. Yeah. Itutupi mo siya, tapos yun yung pang iipit mo sa <laughs> salad. O, <laughs> oh, ah, diba? So, saan so natin sa bagoon. Madilim na po sa rabas. It's dark outside, kaya dito po kami sa loob. Mmm. 'di ba? Talbos ng ipil-ipil. Akala hmm. mo kinakain dito. Ano na. No, ang dahil ito din. Ako ito idalitsyon. Is It's... tam thai na? Yeah, it's called tam thai. Yung sumtang na walang um, bagoong. Hmm. Hmm? Hindi ko natanggal yung gilid ng ipil-ipil kanina. Medyo matigas na po siya. Tamkay may maguong, di ba? Yeah, it doesn't have maguong. And this is Thai pala. Pala is Mm. Siyempre okay na lahat niya. Tama, siyempre. It's good. Ano okay ma? Hindi ko siyempre, tayo lang siyempre. Tamkay sa'y tua. Let's try the lid, John. Nari, can you get the meat? Ito po ay nasa freezer nan. Oo, crispy siya ha. Pero ibang part hindi kasi lumubog sa oven. Hmm, ayo udah uh, buntut. Itu yeah. uh, lagi <laughs> <don't like> buntut. Ini yang nang buntut. How about the, uh, the nail, da kuku? cukup <laughs> Yeah. <laughs> um, ya. mm. yeah. Segelit-gelit let's ikut uh, no, bang ah. Wow. Mm, cheers. Mm. <laughs> mm. sungat ng ibang part. Or kurang sa, kulang sa pagbebeg. Mm. Pero masarap pa rin ang ating lechon. It's still good, na? Mm -hmm. It's still masarap, ha? Huh? Look, oh. Parang ham ka, umami. Mm. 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 Ju juicy pa rin ang laman. I like it good, Mang Tomas. Mm, -hmm. mm. Grabe ka, umami. Nininginig ang taba.

I tell to my kababayan, if they see ipil-ipil in front or sa gilid-gilid ng mga 7-Eleven, try nyo po with mm. mga papaya sa Masarap. Ugasan na mabuti dahil ano po yan, full of alikabok pero organic. di ba? Mm. Masarap. Ito niyo, kung ka Really? Masarap daw yung sticky rice with mang tumas. <laughs> Bagong discover na naman. Yan yeah, o, hindi po natin napalambot yung ating lechon. So, para siyang paksi for today. Malambot ang laman, ang balat, juicy ang laman. Mmm. yung Mmm. ก็เอาลูกก็เอาที่มันยังไม่ค่อยแก่มันจะไม่เหนียวแล้วเอา้เอารอบนี้ออกี Can you give me the plate please Thank you อี่เอเอีเเ t พีเอพีเ n w i เ h the อ a l t อพเอพเอเออพีเอี Nakikita ka ba, ba na? Kauman niya. Yeah. Kauman. But the skin is uh, makunat na anak. Okay, ako pa niyo, ma. You try the skin, okay? Ay, the laman. Oh, not feeling well po yung aming bunso. Not... Is it good? Um, this one is the no CD. Ah, okay. Sa ano po ito, sa bunsong babae. Yung walang <laughs> sili. Let's try the... Kukman, kukman. พกลังซ mm. ีดส้มตํนี่ลากันก็ส um ับุด mm. e ันนีตวกไม่มายกลังขาหนุลุตปุลุตน um ั่ะปังปุลุตตัง spicy. Hindi po siya mapait. It's not mapait, no? Meron po siyang smell na yung tinatawag sa amin sa si Ilocano na nasabong. Pero masarap kapag naiahahalo sa mga ganitong pagkain sa alat. Mm. Mm, masarap. Fermented crab. Ito po yung pampaalat at pampalinang ng at pampabango nila sa mga salad. Mmm, <Relax> hangat. Hmm. Mmm, hangat. Just really we eat this with oyster, no? Mm -hmm. Sa talaba na hilaw. Sarap, yeah, hmm. Ang sarap, ang patamis. Ang isang tampa, lo Yeah, isang tampa mm -hmm. sa Gusto ng ating ham. Gusto ko yung may taba-taba sa skin niya. The taba-taba is masarap. I-ano po natin yan pag di naubos. Lechon Paksiw. The best. Ikaw niya, la. Umot, la, la. Uy, mas. Gusto niya yung sticky rice. Galing, na. t Ako. <laughs> kanyo. Awa. Mmm. Thank you. Mmm. Mas masarap tong บะงอี่สชาตอร่อยกว่าอันนี้หวานเกินไปซุมต้มลาวมันก็อร่อยอยู่แล้วเพราะมันมีปลาฉัต้องมาตามิสยงซุตำไทยแต่มาสับงแาสังมังคิมหิลิ้ซับบะงอหืมหืมจ้ะวนี้นวักลาบสังอัจฉริยะสุกะ Aptoyo para sa aling lechon. Dahil masarap din para sa mga papaya salad. Hmm. And, this also have Hilaw na sitaw si ka umami. Mm -hmm. And peanut. Mmm. Dahil, Ito may pitiwak. Yan may You want to mix the half of it? Mix mm -hmm. right here? Ito ang ganyan kulang yung kinuha mong ipil-ipil dati. Your ipil-ipil na pina. Uh -huh. Nag-aagawan po silang manguha. Yung mag really. na yung pahitja. Ay, yung mag na. Bahami daw. Yung mag. Ito may pet-pet na. Sobta. Ito may pet may aloy na. Ha. If sometimes is not spicy, not masarap. Nice. Mmm. Ano ulit Ay na nga ng baby. Pap na, pap Uy, yung buto guys. O, oh, nakakalas. Mmm. <laughs> si <Siko> nga. <laughs> oh, hi. Hey. Ang um. dito na pong aking bunso. Ang um, tag dito. Naglalambing po siya at not feeling well. So, Hanggang dito na lang po muna, kaumami, para masubuan ko siya ng pagkain niya. Meron siyang, meron siyang uh, duga. Kung natuwa po kayo sa ipil-ipil na kinakain namin dito sa Thailand, please share. Pwede niyo pong subukan yung ipil-ipil natin dyan. Kaya lang, baka hindi siya ganun kasarap katulad namin dahil nga uh, kung wala kayo nitong mga papaya salad. And anyway, kung gusto niyo rin subukan sumarap, uh, try this papaya salad. May mga recipe na po akong na-share scroll nyo lang po sa ating mga videos. Ayan. Thank you for watching! Bye! -bye. Bye. <laughs> Ayan,